Magsabi na lang kayo pag masakit.
Yes.
Naku.
Ba't may pera din sa ibabaw ng ilong?
Ewan.
Ha?
Ewan. Sorry.
Wala, wala akong naramdaman.
Babalikan ko yan. Medyo didiin ko at baluktot.
Mm.
Lagay ko sa wallet ah.
Overcut to, ma'am. Kung tutusin.
Yung pagkagawa ng kuko.
Opo. Yung. Pero dahil pailalim siguro siya. Kaya ganun. Kasi pagdating sa dulo, ang lapad niya eh. Dito. Ayan yung bumubukol na yun. Tatanggalin ko yan.
Sige. So, overcut yung sa front and then sa likod, ma malapad.
Ayan o. Kita mo ba, ma'am?
Mm.
Ayan. Bali, nag-cut lang siya dito. O siguro tumubo.
Pero hindi naman siya ganun kabilis kung ano.
Sorry.
Wala nga ako naramdaman. Parang, parang nag-aantay ako ng ano,
Namasaktan ka. Sabay ganun.
na mas, na masaktan. Totoo talaga yung sinasabi na super gaan yung kamay mo. Kahit kina, kinak, ano mo na, pinupush mo tanggalin, pero hindi pa rin na, ano, hindi na feel. Usually kasi nasasaktan ako ng pag yung three weeks na
Mm-mm. Baka hindi po natanggal ng ayos. Kaya three weeks pa lang masakit na. Ito medyo didin ko.
ah, dry skin or may kuko talaga.
May kuko po siya. Tignan mo, oh. Naputol mismo yung dry skin. So, ibig sabihin, may nakabrang kuko.
May kuko. Mm.
Ayun kasi, bumubukol siya, oh.
Mm.
Parang ang kating masakit. Tingnan ko, paano ko siya ilalabas. Sakit, ma'am?
Hindi. Parang dry skin at saka kuko.
Hmm, hindi. Kuko lang talaga siya. Medyo dinidiin ko, ha?
Sige lang. Hindi naman masakit.
Hmm. Ramdam mo, ma'am?
Hindi. Ramdam ko na may, may tinatanggal ka pero hindi masakit.
Okay.
Alam niyo po ba na mas mahirap i- iangat yung mga ganito? Yung maliit lang.
Kasi nakisiksik na.
Mm. Pag ito kasi tumubo, patusok na.
Iwan.
Kaya nararamdaman mo na yung sakit.
Mm. Kaya pala pag ano minsan, akala ko natanggal niya lahat.
Yan. Sakit na, ma'am?
Hindi. Hindi pa rin.
Hmm. Hmm. Hmm.
Isa lang. Ang laki pala, oh.
Ang tubo na niya na ipailalim. Hindi nga sumama tong dry skin niya. Di ba nawala?
Mm-mm. Lumambot na siya. Kinakapa ko nga, akala ko ano. Sinasabi ko rin yun sa tagalinis ko. So, ibig sabihin, kinakat lang ang ano.
Hindi, hindi tinutuloy hanggang dulo. Siguro. Sakit, ma'am?
Hindi po.
Yeah.
Pero makati lang siya.
Hindi talaga masakit pero meron na siyang ano. Kumbaga pailalim yung dry skin, hindi pwedeng ituloy na pailalim. Gagawa ng paraan para mapapaibabawan lang. Ayan, okay na? Ay, okay na pala. Wait lang, hindi pa rin. Kinat ko siya kasi pailalim.
Hmm.
Yan. Pero may dry skin talaga siya. Sakit.
Hindi na. Wala na.
Yeah, okay na. Hmm.
Umangat na siya.
Yes. Ganyan po ako maglinis, ma'am. Di po ako basta-basta siging push. Lalo pagka nakikita ko na, uy, may mali. Mga ganon. Hmm.
Yung sa iba kasi ano lang, push lang din.
Push lang ng push. Di baling magdugo.
Mm.
Hindi ko pinapanood ko sa'yo kaya gusto ko i-try.
Na-amaze.
Ano, amaze ako.
Ang kapit nga eh. Hindi mo naputol. Hmm.
May dry skin pa dyan.
Opo. Hmm.
Alam mo, ano mo, nakikita mo pa talaga yung mga siksik-siksik eh.
Diyos ko, ma'am, babaluktutin ko ang katawan ko para lang makita kung dapat makita. <laughs> Yung kamay ko po talaga may kasalanan, hindi po ako. <laughs> So, ganun. Hanggat may nakakapapa o parang hindi siya nasasatisfy. Hanggat niya nakita yung pagbabago ng kuko.
Totoo siya parang manipis na lang yun eh.
Manipis na talaga, ma'am.
Kita mo pa rin.
Kaya lang hindi ko pa kita yung pagbabago ng... Sa pagkuskus po ay bibihira lang ako magkuskus. Lalo pagka manipis na. Hmm. Meron pa, konti. Sakit na ba?
Grabe, may siksik pa.
Dry skin or cook?
Yes, dry skin na lang. Wala na tayong kukong tatanggalin niya. Sakit, ma'am?
Hindi po.
Hmm. Nag-jeep ka pa po muna, ma'am?
Sa S M.
Mm-mm. Hanggang di, hanggang dyan sa mama, sa Jollibee.
Sa Jollibee.
Tapos nag-arkila ka na.
Then, ha?
Nag-arkila ka ng tricycle.
Hindi. Nag-tricycle phase five.
Ah, talaga ba?
Then, phase five, yung na-stop, then tricycle again.
Ah, oh. Hindi mo pala siya ano.